Ito na, luto na ang ating pakbit. Wow, ubos ang isang karderong kanin nito.
Who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Magluto tayo ng pakbit. Mag-isa na tayo ng bawang. Lagyan natin ng sibuyas. Ating kamatis. At unique tong pakbit ko, guys, kasi instead na karneng baboy ang ilagay, wala mang karneng baboy dito, is hotdog ang ilagay ko. Kakaibang pakbit to, guys. Tapos, i-mix ko na tong alamang together. Haluin. Lagay ko na tong kalabasa ko, guys. Halo. At takpan muna. Lagyan kong Maggi pampasarap, guys. Ito ang nilagay kong ano, alamang. Barrio Fiesta, bagoong alamang. Takpan ulit, guys. Lagyan kong konting tubig para maluto ang aking kalabasa. Kunti lang. Ilagay ko ito ang bell pepper para may kulay-kulay at masarap din ito. Ang talong at ang ampalaya. Together na to, together. Ang pakbit ko ay walang sitaw at saka okra. <laughs> Kung ano lang ang available dito, yun lang ang niluto ko. Kakaiba, kakaiba nga na pakbit, guys, kasi walang okra at saka sitaw, pero okay lang to. Lagyan ko ng soy sauce. Haluin. Takpan ulit. Tikman natin ang lasa. Sarap.
Ito na guys, luto na, ready to serve na. Oh, yummy! Ang sarap! Ito na, luto na ang ating pakbit. Wow, ubos ang isang kardirong kanin nito.